Magandang araw sa lahat. Ako po ay si Raimundo Gabihan Gabutin Jr., isang OFW taga Cebu. Nagpapasalamat at nagpatotoo kay Senyor Poong Nazareno na isang dakilang manggagamot sa tulong ni Brother Eric. Ang aking sakit at sa asawa ko ay nakita ni Brother Eric ay gawa sa tao. Lumaki ang aking tiyan at nagbleeding ang aking asawa at may kasamang sumpa. Nagtiyaga kaming pumila sa araw ng gamutan. Ako po at ang aking pamilya nagpapasalamat sa Poong Senyor Nazareno at kay Brother Eric sa paggamot at tulong matanggal ang aming mga sakit nga naramdaman. Sana marami pa pong mga tao ang inyong matulungan. Maraming salamat sa lahat na tulong na ginawa mo sa amin sa buong Maykapal. Maraming maraming salamat po.